Mga kababayan, isang mensahe mula kay Mayor Ricardo Dispo Balderas ng Laoac, Pangasinan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Happy New Year sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan. Sa nakalipas na taon, 2024, marami po tayong mga achievement at mga projects na natapos, kagaya na lang ng mga pagtulong natin sa mga magsasaka. Nabigyan natin sila ng mga libreng abono, mga libreng binhi ng palay at saka mais, at naibigay natin yung mga serbisyong makatao at maka-Diyos. Marami tayong infrastructure project gaya ng barangay roads, multipurpose building sa mga barangay at saka mga covered court. At napunduhan natin yung annex ng RHU natin. May mga ongoing projects ng 2024 na hindi natapos, pero by the first quarter of 2025 matatapos ngayon yung renovation ng municipal building natin, Mayor'sPark, Super RHU, Pasalubong Center, at saka yung Farmers Training Center natin. Itong 2025, marami tayong mga naka-line up na nabudgetan na project at mga proposed project, kagaya ng mga farm-to-market road na funded by Congressman Guico, at yung mga flood control natin, slope protection ng mga ilog natin funded by national government, at saka yung mga continuing projects natin na pagtulong sa mga magsasaka, at itong commercial building natin, sana ma-approvean yung request ko sa Sangguniang Bayan para sa authorization ng paglo-loan sa Land Bank para magawa yung new commercial building natin. Itong katapusan ng January 2025, mag-open na yung producer bank dito sa ating bayan. Kaya ang napakalaking achievement natin ng 2024, ng last quarter, yung dating fourth class municipality ng bayan ng Laoac, naging second class municipality na. Kaya nagpapasalamat ako sa aking mga kababayan, sa lalo-lalo na yung mga barangay elected official, Sangguniang Bayan members, at ang LGU family sa tulong nila sa pag-uunlad ng ating bayan.
Mga minamahal kong kababayan, sana magtulungan tayo. Itong 2025, kailangan ko yung pagkakaisa pa rin para tulong-tulong sa ikakaunlad ng ating bayan, ikakaunlad ng pamilya ng bawat Laoaqueño. Muli, maunlad na bagong taon sa ating lahat. Ako si Mayor Ricardo Dispo Balderas, alkalde ng Laoac, Pangasinan.